Hi everyone! This is Carla from Shopping Apps Tips PH at welcome sa aking YouTube channel. Our topic for today is how to create Shopee Seller Account 2024. If you are interested, keep on watching! Pumunta lamang po tayo sa ating Shopee app and i-click po natin ang Me icon. And then, i-scroll down po natin. Meron pong nakalagay dito na Start Selling Free Registration. I-click lang po natin yan. And then, i-click naman po natin itong Start Registration. Sa Shop Information, nandito po ang shop name, pickup address, email, and phone number. Sa shop name, ilagay po natin yung name ng ating magiging shop. For example, ay Ticao Hub. Ayan, ang next naman ay pickup address. I-click lang po natin itong set. And then, ilagay po natin ang ating full name. Ayan. Next ay phone number. Next ay address. So, i-click po natin itong Metro Manila since nandito po tayo sa Metro Manila. And then, mag-select naman po tayo ng city. Hanapin lang po natin ang Quezon City since nandito po ako sa Quezon City. And then, iselect naman po natin ang ating barangay. Ayan. Ang next naman ay postal code. Ang postal code or zip code ay iisa lang po. So, i-input na po natin ang ating postal code. Ayan. Next ay street name, building, and house number. Ayan, ilagay lang po natin ang ating street name. Meron pong nakalagay na suggested places. So, mamili lang po tayo dyan. Ayan, once nakapili na kayo, i-click na po natin itong done dito sa keyboard or keypad. And then, i-click naman po natin itong next icon.
So, yon. Itong address natin ay nakapin. So, once na magkaroon po kayo ng order from Shopee, ay dito po kayo pupuntahan ng inyong courier sa nakapin na address. Okay? So, i-click na po natin itong confirm icon. Confirm. Ayan, nakapin na po ang ating address. So, label as work or home. So, i-click lang po natin ang home. Ayan. Set as default address. I-turn on lang po natin. So, yung pick-up address natin ay naka-turn on na. So, okay na. So, yon. Okay na po tayo sa ating contact. So, i-click na po natin itong submit icon. So, i-review lang po natin ang ating shop information if tama yung mga details. So, kapag tama na po, i-click na po natin ang next icon. So, meron pong nakalagay dito na submit business information, submit now or submit later. So, submit now na lang po ang ating pipiliin. So, sa seller type naman, meron pong pilian, sole or partnership corporation. So, ang ikiklik po natin dyan or ang pipiliin po natin ay yung sole. So, ang next ay registered name. So, ilagay lang po natin yung full name na nilagay natin kanina dun sa una. Registered name nga pala ay mauuna yung last name. So, ito muna ang mauuna. Ayan. So, ang next po ay registered address. So, i-click lang po natin itong set. And meron naman na po tayong address na nilagay kanina. So, i-click na po natin itong save icon. Yon. And then, tax identification number or TIN. I-input lang po natin ang ating TIN number. So, for sure, meron na po kayong mga TIN number. So, ilagay lang po natin ang ating TIN number.
Ayan, okay na. Sa Value Added Tax Registration Status, so may pilian po dito na VAT registered or non-VAT registered. So, kapag ang income mo ay 500,000 pataas, ang i-click nyo po dito ay VAT registered. Kapag naman po ay 500,000 pababa ang inyong income sa Shopee, so i-click po natin ang non-VAT registered para hindi po tayo makaltasan ng tax. So, i-click lang po natin ang non-VAT registered. Ayan. Next naman ay BIR Certificate of Registration. I-click lang po natin itong upload. And then photos. Yan. Dalawang page po ang ating COR. So, bale, ang i-upload ko po dito ay yung page 2 kasi nandito po ang signature ng taga-BIR and nandito din po ang documentary stamp. Ayan. Ito po yung itsura ng Certificate of Registration. By the way, meron na po akong video nito kung paano makakakuha ng Certificate of Registration. So, ilalagay ko na lang po dito sa comment yung link ng aking video. So, yon, ito po yung itsura ng Certificate of Registration. So, i-click ko na po itong OK. Ayan, uploaded na siya. Sa business name naman or trade name ay ilagay lang po natin yung nilagay natin kanina doon sa shop name. Ang nilagay po natin kanina ay Ticao Hub. Ayan. And then, lastly ay submit sworn declaration. Kung meron ka na nito, pwede mong i-click ang yes. Pero kung wala, i-click mo lang po ang no. Since wala pa po ako nito, i-click ko na lang po muna ang no. Ayan. So, okay na tayo sa business information. I-check na po natin itong I agree to these terms and conditions. Ayan. And then, i-click na po natin itong submit icon. So, please complete the required details. So, hanapin po natin kung ano yung mali, kung ano yung hindi natin na-fill outan. So, eto, yung TIN number nga pala ay na nilagay natin ay nagamit na. So, bale, palitan po natin. I-input lang po natin ang ating tax identification number or TIN.
And ilagay din po natin ang tatlong 0 sa dulo. So, yon, okay na po tayo. I-click na po natin itong save. Yon, saved successfully. So, yon, okay na. I-click naman po natin itong submit icon. And proceed. So, yon, submitted successfully. Meron na po tayong Shopee seller account. So, yon, pwede na po tayong mag-add ng ating first product. So, yun lamang po. I hope meron po kayong natutunan sa video na ito kung paano gumawa ng Shopee seller account. So, kung nagustuhan mo po itong video, please share this video to your friends, like, comment, and subscribe. Thank you for watching. Bye for now.